Etong staff nyo, pinagbibintangan ako ninakaw ko daw yung pera niya. Bakit kayo tumatanggap ng ganyang staff dito? Dapat pinapaalis na yan eh.
Iya, teka lang, what's happening here?
Hello po, ma'am. Here's your gadget po from Cellboy. And here's your card po.
Thank you, thank you. Anak, mukhang naiwan ko yata yung wallet ko sa car natin. Do you have any cash ba? Kahit 1K lang?
Ma'am, wala. Hindi ako nagka-cash, di ba? I use card.
Oh, okay. Don't worry. Mukhang nandito na rin naman pala. Ah, here's a tip for you. Thank you.
Ma'am, sobrang laki naman nun. For a staff like you. Pwede mo naman siyang bigyan ng 50 or 20 pesos lang ah.
Ah, oo nga po, ma'am. Sobrang laki naman po yata nito. Parang hindi ko po ito matatanggap.
No, tanggapin mo yan. And besides, dito sa Cellboy, allowed naman kayong tumanggap ng tip from customers, right? And deserve mo yan kasi naging happy naman yung aking daughter and also napagsilbihan mo kami ng maayos. So that's for you.
Thank you po, ma'am. Ah. Malaking tulong po to sa akin. Sobrang salamat po talaga.
You deserve it, hon. Oh, come on, anak. I have a meeting pa eh. Come on.
Po, ma'am.
Thank you, dear.
Ma'am! Nandito ka pa po. May kailangan ka pa po ba?
Wala. I just want to say thank you.
Ma'am! Teka lang po.
Yes? May kailangan ka?
Ma'am, sorry po ah, pero nakita ko po kasi kayong may pinulot sa sahig eh. And nakita ko rin po na nilagay niyo po yung 1,000 sa bag niyo.
Excuse me, pinagbibintangan mo ba ako pagnanakaw? Paalala ko lang sa'yo ah, mayaman ako. I don't need your money.
Ah, ma'am, mawalang galang na po ah. Eh, alam ko naman po na mayaman kayo eh. Pero nakita ko po kasi kayo. Pwede po bang i-check na lang natin, ma'am? And besides, galing din man po yung pera sa ma'am nyo. And kailangan na kailangan ko rin po kasi yung pera na yun.
Wala nga sa akin, di ba? Ano ka ba? Kung ikukumpara yung itsura natin at estado natin dalawa, halata namang mas lamang ako, di ba?
So don't you ever think na may nanakawin ako sa'yo. Kasi meron ako nang wala ka.
Excuse me po, what's happening here? By the way, ako nga po pala yung manager ng store. Ano po ba maitutulong ko?
At nung staff nyo, pinagbibintangan ako ninakaw ko daw yung pera niya. Bakit kayo tumatanggap ng ganyang staff dito? Dapat pinapaalis na yan eh.
Iya, teka lang, what's happening here?
Ma'am, sorry po. Hindi ko naman po gusto na pagbintangan kayo eh. Pero gusto ko lang din naman po kasi talaga malaman yung totoo. Sir, bigla lang po kasing nawala yung pera ko eh. Nakita ko po si ma'am na pinulot niya po yung pera ko sa sahig tas nilagay niya po sa bag. Pero okay na po yun, ma'am. Hayaan niyo na po yun. Huwag niyo na lang pong pansinin. Sorry po talaga, ma'am. Hindi na po maulit.
Yun naman pala eh. Ma'am, let's go.
Ah, wait, teka lang. Yung pera mo bang nawawala is yung binigay ko sa'yo kanina? And you saw it na nilalagay ng anak ko sa bag niya? Eya, show me your bag.
Ma'am, don't tell me kakampihan mo yan kesa sa akin ah. Anak mo ko. At kahit hindi naman, kita mo naman yung estado namin dalawa sa buhay. Stuff lang yan, walang pera. While me, mayaman. So, sa amin dalawa, mas may possibility siya na magnakaw kesa sa akin.
Ma'am, excuse me lang po ah. Knowing Floyd, hindi-hindi niya po magagawa yun. Tsaka, hindi naman po natin kailangan tignan yung estado ng buhay ng isang tao para malaman yung totoong nangyari, di ba? Kaya sana kahit mahirap o mayaman, eh, maghusga po tayo ng pantay sa tao.
Oo nga naman, anak. Tama nga naman siya. Wala namang masama kung ipapakita mo yung laman ng bag mo, di ba? Total, sinabi mo naman na hindi mo kinuha. Okay?
Ma'am, wala nga! Ma'am!
Eh ano to, Eya?
Pera ko yan!
That is definitely not yours, Eya. Remember kanina tinatanong kita if you have cash? Ang sabi mo? No, ma'am. I use card. Anak, hindi kita tinuruan ng ganyan. Mag-sorry ka at ibalik mo yan sa kanya.
Okay, fine. Bakit ba kasi nagbibigay ka ng ganyang kalaking pera sa isang staff lang?
Anak, hindi kita tinuruan maging madamot ng ganyan. Nasaan na yung lahat-lahat? Pati ba naman yan, kukunin mo pa sa kawawang staff? Mag-sorry ka at ibalik mo yan.
Pero ma'am...
O sige, edi grounded ka. I won't tolerate you for that kind of attitude, ha?
Okay. Sorry.
Ah, sir, pasensya na po kayo sa ginawa ng anak ko, ah. Hindi ko po talaga siya pinalaking ganyan. Ewan ko bakit naging spoiled brat yan ng ganyan. Sobrang pasensya po talaga.
Ah, ma'am, ako nga po dapat ang mag-sorry eh. Nang dahil po sa akin, nagkagulo po kayong dalawa. I'm sorry po talaga.
Alam mo, tama si manager. Wala yan sa pananamit mo, mayaman ka ba o mahirap ka, or kung anong estado mo sa buhay. At hindi porke may pera kami o anak ko siya, eh dapat ko siyang kampihan. Bilang magulang niya, ako ang dapat magtama ng pagkakamali niya. At nakakahiya yun na ginagawa niyang ganyan sa ibang tao. Kaya pasensya po talaga and I will make sure na hindi na po ito mauulit. Kaya maraming salamat po at sobrang pasensya po talaga.
Ah, ma'am, sorry po ulit sa nagawa kong gulo, pero papasalamat din po ako sa inyo na kahit po ganito lang po ako is pantay po yung tingin niyo sa mga kagaya po namin, kahit na mayaman po kayo. Kaya maraming maraming salamat po, ma'am, at sana po eh, hindi po ito maka-apekto sa trabaho ko. Promise po, hindi ko na po uulitin.
More blessings sa inyo dito sa inyong shop, dito sa Cellboy. Thank you so much, ha. Thank you po. Ano, una na ako, ha. Bili na lang kami ulit sa susunod.
Okay lang yun, no ka ba? Tsaka wala ka namang kasalanan eh. Alam mo, ayaw namin na ginaganon yung tao namin. Kasi hindi ka lang basta tao lang. Pamilya ka na din namin. Tsaka ito pa, kapag alam mo gumagawa ka ng tama, huwag kang matakot na ipaglaban yung karapatan mo. Okay?
Yes, sir. Thank you po.
O, sige na, ang dami ng customer, oh.
Ah, sige po, sir.
<laughs> Assist mo na sila. Sige na.
Thank you po.
Sige.
Ah,
Maraming salamat po sa tagapanood po ng TBON Manila, kasama ang Cellboy. Ako po si Alvin Teng na nagpapasalamat po muli sa inyo dahil sa suporta niyo po kaya po tayo nakakagawa ng mga ganitong pelikula or palabas po sa social media. Gusto ko lang po pag-usapan po natin, yun nga, yung palabas natin na about sa panghuhusga sa mga kapwa natin. Na tayo po, wag po tayo basta-basta po nanghuhusga. Kung hindi po maayos ang mga panlabas nila at hindi maganda mga kanilang suotan, is iisipin na po kagad natin na masama silang tao, hindi po sila pwede pagkatiwalaan, nagkakamali po kayo dyan. Kasi minsan po, kung sino pa pong may maayos na damit, magagandang gamit, sila pa pong minsan ang mga nanloloko sa atin. Kasi ang tunay na pagkatao, wala po yan sa panlabas, kundi po nasa panloob po. Yun lang po ang masasabi ko at sa mga tagapanood po natin, suportahan niyo po ang Cellboy. Bakit po? Dahil po ang bawat benta po dito is tulong po sa iba. Yun lang po. Maraming salamat.
Cellboy?
Ma'am, sobrang laki naman yan. Pero ba't naman siyang bigla ng bulol? Sorry na bulol.
Mawalang galang na po, ma'am. Alam ko naman po na mayaman kayo eh. Pero nakita ko po kasi kayo, ma'am eh. At saka, cut, cut. <laughs>
Okay lang ba parang nag-ano ako sa una?
Teka. Alam ko naman po na mayaman kayo eh. Pero nakita ko po kasi kayo. At tsaka, sa mga direct, sorry, sorry, sorry. Ano yun?
Excuse me? Pinagkakamalan mo ba ako magnanakaw? Wait lang, meron pa ako.
Okay.
<laughs> Sinagot.
Okay, sorry, sorry.
Pinagkakamalan mo ba ako?
I don't, okay.
Game.
Anak, masama yan. Hindi kita tinuruan maging ganyan. Ay, bakit ito yung nakuha ko? Putang ina. <laughs> Bakit mo kasi hawak yan? Amin na yan. Ba't ano to?
Okay, fine. Bakit kasi nagbibigay ka ng ganitong kalaking amount sa isang staff lang?
Okay, fine. Ah, di grounded ka. Grounded. Ano?
Mali na naman sinabi mo.
Tangina. Ano ba?
Ay, it's okay lang yan, no? Wala ka namang ginawang kasalanan, eh. Tsaka, ayaw namin ng mga inaapi yung mga tao namin. Lalong-lalo na hindi ka lang tao namin. Hindi ka mic test, test. Ayaw namin ng mga inaapi yung mga tao namin. Lalong-lalo na hindi ka lang basta tao namin. Kap kami. Ano? Kap, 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 kap.
Hi, I'm Ea Aison.
Hi fam, this is Ian Pecho.
At ako naman po si Floyd Florentino.
Maraming salamat po sa araw-araw na panonood ng TBON Manila kasama si Cellboy.
At kapag bibili po kayo ng phones, accessories, and gadgets, dito na po kayo bumili sa Cellboy dahil ang bawat benta ay tulong sa iba.
At syempre, inaanyayahan po namin kayo mag-subscribe sa YouTube channel ng TBON Manila.
And please subscribe and follow us to our social media accounts such as our TikTok and Facebook account sa TBON Manila.
Dahil sa TBON Manila, walang katulad.
Ang saya'y walang katulad.
Eh!
Eh!
Sa TBON Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasi saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. TBON Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. TBON Manila, walang pag-aalilangan.